After niyang gumanap na Darna, marami ang naghanap kay Jane de Leon kung ano na ang next project niya. Nagpahinga muna pala si Jane at may mga ginawa ring endorsement. Nakausap natin siya sa dami ng basher niya ngayon. Patol pa ba siya? Sagutin mo na, Jane. Pasok, BTR.
Bashers, wala. Pasok sa tenga, labas lang. It's normal eh. Nasa showbiz ako. Hindi naman normal kung wala akong basher, di ba? So, ayun, kahit pa paano, supporters pa rin yun kasi inaabangan nila yung mga ginagawa ko.
Pero hindi ka pumapatol, hindi mo papatulan, hindi ka sumasagot.
Hindi po. Even sa mga fans ko, since then pa po, sinabi ko sa kanila na not war, more love lang talaga. Give love.
Yon, mga friendship, diba? Tama naman yung pasok dito, labas doon, di ba?
Oo,
Ganon, wapakels keber sa mga basher, di ba?
Correct.
Manigas kayo dyan, parang ganon.
Parang yung binalita lang natin kahapon, hindi siya apektado.
Oo.
Sino ba yon?
Oh, si Megastar, Sharon Cuneta.
Si Sharon Cuneta, curse sa kanila. Pero naalala ko na, sabi dati, yung mga bata pa tayo, pag pinapagalitan ako ng magulang ko, pasok dito, labas lang gano'n. Pero dapat, wag gano'n sa mga magulang. Sa mga bashers, okay lang, di ba?
<laughs>
Oo.
Pero ako sa totoo lang, ako ha, minsan, naapektuhan ka rin. Naalala ko dati, yung nasa, meron kami show sa Abante rin natin doon sa Makati.
Showbiz pa more dati.
Showbiz pa mo, kami ni Mildred, nagsalta lang kami kay Piolo Pascual about sa edad.
Oh.
Sabi ba naman sa amin, ano ngayon kung 41 na si Piolo?
Music direct.
Sabi ng ganun, ano ngayon kung 41 na si Piolo?
Charot!
Paborito mo rin ikuwento 'yan 'no?
<laughs>
Ba
<laughs>
Hindi, kasi, ibig sabihin, connect dun sa basher na minsan naapektuhan ka.
'yan?
May mga times talaga, kahit nga lalo na pagka ang pamilya mo ay dinamay, imposible hindi ka rin maapektuhan eh.
Pero alam mo, friendship, ang pinaka-the best dyan talaga, huwag kang magbasa.
Di ba?
Yo.
Parang in fairness ha, si Maricel Soriano hindi nagbabasa ng mga basher kasi maapektuhan <laughs> daw siya. <laughs> Sabi niya, which is not na yung sinabi mo, si Maricel, curve, ba't ko babasa?
Pero,
Pag binasa ko, apektado lang ako. Tama.
alam mo, parang sa burol daw ni Manay Ethel, di ba?
Oh.
Ano, pinag-uusapan niya doon si Aga Muhlach. Parang hindi daw siya maka-social media kasi nga, yung mga ganyan para iwas sa mga, ay, oo.
Iniiwasan nila 'yan. Eto kasi si Jane kaya talagang laging bina-bash, active din siya sa kanyang YouTube tsaka sa kanyang TikTok din kasi. Kaya siguro madalas nakikita yung mga
Totoo.
May mga comment na kung anik-anik, di ba?
ginagawa nila. Oo, napansin mo may mga artistang hindi masyadong ma-social media, so na-spare sila ng mga ganyang bashing.
Pero maganda yung attitude niya na deadma lang, wapakels, di ba?
Correct.
Deadmatology.
Oo.
Pero totoo, sinasabi niya, lahat ng artista binabas, kahit ordinaryong tao ka, babas ka. Pero yun nga, dito, dito, boom, labasan.
Yes.
Diba?
Oo, 'di ba nabasa ko nga yung isang bash sa'yo na ano, eh, anong ginagawa ni Senator Bato de la Rosa diyan, sabi.
Ganun lang. Oo.
<laughs> Talaga
Pero
Oo,
ba?
it's not, para sa akin, hindi yung bashing.
oo. Oo, 'di ba?
Oh.
<laughs>
It's a compliment to be compared with the senator.
Oh.
Wow!
Di ba?
Oh, di ba?
Oo.
Parang ang bongga-bongga ko, di ba?
Correct.
Pero,
Tapos nung nag-interview ka dun sa Wow Mali, "Sino ba si Wally diyan?" Sabi.
ayun,
Oo.
<laughs> My
it's
<laughs> Oh,
God!
still, A compliment.
Oh.
Dahil kinumpara ka sa isang sikat na Wally ba yun? Parang sinasabi kalbuhan sa kalbuhan ng labanan.
Oo.
Sabi friendship, si Mr.
O may mga <laughs> tanda na.
Clean, host na, sabi.
Ah, pero
Oo.
Charot.
compliment pa rin yun. Kasi si Mr.
Oo, gusto daw nila kumanta ng ano, Laba Dami.
Clean, Mr. Clean, mahal ka namin, danda badami.
Laba.
Ibig sabihin, sikat ang Mr. Clean that time, di
Oh,
Noong panahon natin.
ba? Noong panahon natin.
ba wala na Mr. Clean ngayon?
Hindi ko alam.
Parang wala na pati Ajax, parang wala na, parang mga kung ano-ano na nakikita.
Wala na.
Pero sikat natin, kulay blue yun, di ba? O, nakakaya ko,
Oo.
Hindi tayo sure ha, baka meron pa sa market ha, inaano natin.
naka-blue. Mr. Clean. Oh, wala na.
Wala na, yung nakaganon?
Oo.
Wala na.
Nakaganon ako, Mr.
<laughs> 'Di ba naka-side view pa rin ako, oh.
Clean.
Okay, friend.